Hey, yo, what's up guys? So for today's video, so magsasaing muna tayo guys. Yan o. Saing muna tayo kasi ano eh, hindi tayo makalabas kasi lakas ng bagyo. Ihi muna tayo. Ang daming ano guys, oh. Ang daming lamok guys. Ang daming. So siyempre atong buhusan guys. So yeah. Di ba? Scale. So kakagising na natin guys. So yan guys, so hindi tayo makalabas kasi malakas yung ulan sa labas. Bagyo kasi. Bagyo kasi guys, so kaya hindi tayo makalabas. So mamaya siguro labas tayo, bili tayo ng ulam. So ngayon hindi tayo muna mga ganon ito. Kasi masakit na yung ulo ko guys eh. Palaging nababasa ng ulan. So salamat guys. So sana masuportahan niyo po ako, yung channel ko. Sana po makasubscribe po kayo. So thank you, thank you so much guys. Thank you ma'am sir. Welcome to mga Kapats Vlog. So mga Kapats Vlog, so dito na muna tayo sa ating video ngayon, sa ating vlog ngayon kasi maulan kasi. Maulan. Thank you mga Kapats Vlog and thank you, thank you so much and God bless. Bye bye.